Ano nga ba ang mas maganda? Stock or loaded? So dati po, nakagamit na po ako ng mga kargadong motor. Para sa akin po, base po sa mga experience ko sa mga kargadong motor. Yo, kamusta kayo mga friends kong malalapit? May naisip lang akong topic na minsan madalas siyang pagtalunan sa Facebook. Wala, gusto ko lang din i-share yung pananaw ko about dun sa ganung bagay. So yung naisip ko is, ano nga ba ang mas maganda? Stock or loaded? Yeah, magandang topic to mga friends. Ibibigay ko lang yung opinion ko about dito sa bagay na to as a motorcycle user na merong years of experience ng pagdadrive <laughs> at nakagamit ng iba't ibang motor na kargado at stock. Yan. So dati po, nakagamit na po ako ng mga kargadong motor. Yung motor ng tito ko, XRM na kargado. Nalulunod nga po ako pag gamit ko yun eh. <laughs> Tsaka kanino pa ba? Yung nagamit kong kargadong motor. Basta may nagamit pa akong ibang motor na kargado din. So pinakanatandaan ko lang yung sa tito ko na XRM kasi pinahiram niya yun sa akin for ilang months. Tas ako yung nag-alaga. So as a non-mechanic perspective, kasi hindi naman po ako mekaniko, at limited lang din po ang alam ko pagdating sa motor. At hindi po ako ganoon ka-expert pagdating sa motor. Gusto ko lang po i-share yung aking pananaw as a non-mechanic person. Para sa akin po, base po sa mga experience ko sa mga kargadong motor, sobrang sarap po gamitin ng kargadong motor mga friends. Lalo na siguro kung ang kakargahan mo ay sniper o kaya raider. Pero hindi pa ako nakakagamit ng sniper at raider na nakargado. Base sa experience ko sa XRM. So, meron po ako nagamit na kargadong XRM at meron din po ako nagamit na hindi kargadong XRM. Tapos, ang wave ko po dati ay naka-racing cams at saka naka-racing spring. So, medyo medyo loaded pero malayo pa sa katotohanan. <laughs> Pero ang sarap po gamitin ng mga kargadong motor mga friends. Eh, sheesh. Nice one. <laughs> So, chill ride sila. So kung ako po talaga yung tatanungin, maganda po yung kargadong motor. Pero kung ikaw mismo yung mekaniko ng sarili mong motor, maganda ang kargadong motor. At kung kampante ka sa experience mo pagdating sa pagkakalikot ng motor.
Kasi minsan, may mga mekaniko dyan, so wala naman po akong intensyong masama sa sasabihin ko na ito. Gusto ko lang po maging aware ang mga consumer natin dyan na minsan po kasi yung mga mekaniko natin dyan, eh, hindi ko naman po nilalahat. At alam ko naman po na may mabubuting mekaniko dyan. Yung iba po kasi hindi nila inaayos yung pagkakagawa. Yung basta na lang po sila nagsasalpak ganyan. Yung basta na lang po nila ibinabalik. So ang tendency po ay madaling masisira ang motor. Kaya minsan, kalma. Stop muna tayo. Kaya po minsan ang mga motor na hindi naaayos yung pagkakakarga o pagkakabalik ng mga pyesa, mga ganyan, eh madaling masira o yung iba minsan ay sumasabog pa yung makina, no? Kaya minsan nakakatakot magpakarga ng motor kasi baka yung mekaniko na mapuntahan mo ipangahuyan lang ang iyong motor tapos hindi naman ayusin yung pagkakagawa. So mahirap yung ganun. Pero kung ikaw mismo yung mekaniko, kung ikaw mismo mekaniko at may tiwala ka sa gawa mo, sobrang sarap kargahan ng mga motor natin. Mapapalakas mo ang motor mo sa murang halaga. Hindi mo kailangan bumili ng higher CC na motor. At alam mo kung paano timplahin yung tooling ng motor mo. Saka alam mong pulido yung pagkakagawa. Hindi ka mangangamba na baka sa kalagitnaan ng takbo mo, eh bigla kang masabugan ng makina. So ayun po yung pananaw ko sa mga kargadong motor. Sobrang sarap po talaga gamitin, mga friends. Lalo na yung mga torque niyan. <laughs> Grabe. Ang lala ng mga torque ng mga kargadong motor. Minsan magugulat ka na lang pagkambyo mo tatalon na. <laughs> Yun minsan umaangat yung una sa mga ano eh, sa mga kargadong motor eh. So syempre, yung iba sasabihin kapag ka, ano, bakit ka pa magkakarga ng motor? Eh di sana binili mo na lang yung higher CC, yung mga big bike para mas malakas, di ba? Kasi po, ang pagkakarga po ng motor eh mas mura. Mas mura po kasi kaysa sa mga big bikes natin dyan, sa mga sports bike natin dyan na Kainaman lalakas din po ng makina. Mas mura po kasi yung pagkakarga ng motor. Mas affordable. Kaya yun po yung mas ginagawa ng mga tao. Tsaka syempre, para yung motor nila is makakaangat sa iba nilang kalahing motor. <laughs> Yun po yung pinaka-purpose doon. At tsaka syempre, sa satisfaction din ng may-ari. Kasi iba-iba rin po naman kasi tayo ng hilig. Kahit pare-parehas po tayo nagmumotor, eh iba-iba po tayo ng hilig. Gaya ako, gusto ko lang ganito, mag-ride. Pero kung mekaniko ako at ano, siguro kakargahan ko rin ang motor ko. <laughs> Pero hindi po ako mekaniko eh. Hindi po ako expert pagdating sa motor eh. Tsaka ano, pagkargado po kasi ang motor, kapag gusto mong bumira, yung like mga medyo high speed, eh hindi mo kailangan puwersahin ang motor mo. Kahit kalmado ang takbo ng motor mo, kaya mong pumalo na mga nasa 70, 80, 90 na mga ganong ano, na mga ganong takbuhan kahit hindi mo kailangan puwersahin ang iyong motor. Lalo na kung mga yung stock ng motor mo is 125cc, tapos ginawa mong mga 150 to 180cc, ganyan. Iba po yung pakiramdam talaga. <laughs> So ako po, sa ngayon, eh ayoko pong kargahan ng aking motor. Sa akin po, sa ngayon is stock is good ako. <laughs> Kasi satisfied pa naman po ako sa takbo ng motor ko, and yung driving style ko naman po is hindi naman siya lagi ng was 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 eh. Tumetesting po ako ng minsan mabilis, pero safety ako eh. Tsaka more on service po kasi ang aking paggamit sa aking motor. Kaya sa ngayon ako ay stock is good. So kung magugustuhan ko mag race track siguro, yon mga ganon bagay. Bibili na lang ako ng motor na second hand na ganito din, sniper din. Bibili ako ng second hand na pwede kong kargahan. At syempre, doon ako magpapagawa sa trusted kong mekaniko <laughs> na alam kong hindi ako ipapahamak. Mga ganong bagay ba? So ayun lang mga friends, maraming maraming salamat. May konti lang ulit akong paalala na maghinay-hinay at may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace, yo.